Yan po ay malugod namin itinataas at, at inaangkin matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen. Amen. Amen.
Hello kids! Ako si Teacher Emma. Ay, parang ang corny naman. Smile, smile daw. Project. Inhale, exhale. Hello kids! Ako si Teacher Emma. Hi, paano ba?
Module one to four, yes! Konti na lang! Ay, alas dos na pala ng madaling araw. Ay, ang bigat na ng ulo ko. Pero sige, laban!
Yes po, Daddy. Opo, Mami. Yung module, pakikuha na lang po dito sa school. Hihintayin ko po kayo hanggang alas singko sa open court ng school. Opo, wag po kayong mag-alala. Lagi po ako naka-online para kung kailangan niyo ng immediate instructions, nandito lang po ako.
On behalf of our school, nagpapasalamat po kami sa inyong pakikiisa sa ating Brigada Eskwela. Malaking tulong po itong pondo para sa tablet ng mga batang higit na nangangailangan.
Isang pagsaludo sa mga gurong sa gitna ng pandemya ay hindi sumusuko sa tawag ng edukasyon. Hatid ng inyong himpilang seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan.
Sumasahimpapawid mula sa Maynila. Ito ang Far East Broadcasting Company Philippines.
F E B C seven oh two D Z A S.
Himpilang Agapay ng Sambayanan.
Ang oras, ganap ng alas sais ng gabi.
Mula sa F E B C Philippines, sumasa inyo ang Hudyat Balita. Narito ang inyong tagapag-ulat.
Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Biyernes, ang nuwebe ng Oktubre dos mil bente. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, mga nagpositibo sa COVID nineteen sa Pilipinas, mahigit three hundred thirty-one thousand na. Clinical trial ng Avigan sisimulan na sa susunod na linggo. Siyam nasawi dahil sa riot sa Bucor. At ngayon sa detalye ng mga balita.
COVID nineteen. COVID nineteen Watch.
Muling tumaas ang bilang ng mga naitalang bagong kaso ng coronavirus disease o COVID nineteen sa bansa. Sa huling datos ng Department of Health o D O H kaninang alas kwatro ng hapon, nadagdagan ng two thousand nine hundred ninety-six ang naitalang COVID nineteen cases, kaya umabot na sa three hundred thirty-one thousand eight hundred sixty-nine ang confirmed cases sa bansa. Sa nasabing bilang, fifty-three thousand three hundred eleven ang aktibong kaso. Nasa eighty-five point eight percent ang mild, nine point nine percent ang asymptomatic, one point four percent ang severe at three percent ang nasa critical na kondisyon. Samantala, nasa eighty-three ang napaulat na nasawi, kaya umakyat na sa six thousand one hundred fifty-two ang COVID nineteen related deaths sa bansa at one thousand forty-five ang gumaling pa, kaya umabot na sa two hundred seventy-five thousand three hundred seven ang total recoveries ng COVID nineteen sa Pilipinas.
COVID nineteen Watch.
Samantala, sisimulan na sa susunod na linggo ang clinical trial ng Avigan na mula sa Japan. Ito ang kinumpirma ni Health Undersecretary at spokesperson Maria Rosario Vergeire. Sinabi ng opisyal na insurance na lang ang kulang para formal nang simulan ang Avigan clinical trial. Mayroon na aniyang go signal para makapag-umpisa ang pagre-recruit ng participants sa trial. Una nang kinumpirma ni Vergeire na nag-, nalagdaan na ang Memorandum of Agreement o M O A hinggil sa Avigan clinical trial at ang pagsasaayos na lamang sa database ang hinihintay.
COVID nineteen Watch.
Samantala, pinayagan na ng I A T F ang pagsagawa ng plebisito para sa paghahati sa probinsya ng Palawan. Alamin natin ang detalye mula kay Heidi Bernardo Sampang.
Inaprubahan ng Interagency Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases o I A T F sa ilalim ng Resolution Number seventy-eight ang Health and Safety Protocols para sa pagsagawa ng plebisito sa unang quarter ng twenty twenty-one para sa pag-aproba o pag-ratify sa paghati-hati sa probinsya ng Palawan. Kabilang din sa inaprobahan ay ang period of voting sa loob ng dalawang araw at kailangan ay limang mga botante lamang sa loob ng kwarto sa isang partikular na panahon. Papayagan ding makalabas para lumahok sa plebisito ang mga rehistradong botante na may edad eighteen hanggang twenty-one at ang mga senior citizen o may edad sixty pataas, gayon din ang mga mayroong immunodeficiency o comorbidity at iba pang katulad na lagay ng kalusugan, gayon din ang mga buntis para makaboto. Hinihikayat naman ng I A T F ang COMELEC na maglatag ng safety mechanisms at mga procedure para ang mga COVID nineteen positive at symptomatic patients ay ma-exercise ang kanilang karapatang makaboto rin. Itinakda ang plebisito sa paghahati sa tatlong bahagi sa probinsya ng Palawan nito sanang nakalipas na Mayo onse, twenty twenty, subalit na udlot dahil sa pandemya. Pagbobotohan ng mga residente kung gusto ba nilang magkaroon ng iba pang probinsya sa Palawan tulad ng Palawan del Sur, Palawan Oriental at Palawan del Norte. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, iniulat ng Southern Police District o S P D na siyam ang nasawi sa nangyaring riot sa New Bilibid Prison kaninang madaling araw. Ayon sa S P D, base sa impormasyon mula kay Bureau of Corrections spokesperson Colonel Gabriel Chaclag, pito ang nasawi sa Sputnik Gang habang dalawa ang nagmula sa Commando Gang. Base sa initial na report, nag-away ang mga ito sa loob ng maximum security compound ng Bilibid bandang two thirty ng madaling araw. Nagkatinginan o nagkasagian lamang ang naging dahilan ng riot, ngunit kinukumpirma pa ito ng Bucor. Samantala, pinaiimbestigahan na ni Justice Secretary Menardo Guevarra sa Bureau of Corrections ang nangyaring insidente. Inatasan ng kalihim si Bucor Chief Gerald Bantag na siyasatin ang Bilibid riot at magsumite ng report sa lalong madaling panahon. Sa ngayon ay normal na ang sitwasyon sa loob ng Bilibid.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon ngayon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Raymond Ordinario. Magandang hapon sa iyo, Raymond.
Magandang hapon at para sa magiging lagay ng panahon para sa araw ng Biyernes, October nine, twenty twenty. Ito ang ating latest satellite imagery, nagpapakita nga na merong kumpol ng kaulapan na nakakapekto sa malaking bahagi ng Southern Luzon, buong Kabisayaan at some parts of Mindanao area. Bago yan, meron pa rin tayong um, binabatay pa natin ang bagyo si Chan-hom na kaninang alas tres ng hapon ay tinatayang nasa layong one thousand six hundred fifteen kilometers north-northeast ng Basco, Batanes. At ito'y patuloy na kumikilos, ha, papunta, ay papalayo pa rin ang ating Philippine Area of Responsibility. Samantalang may binabantayan pa rin tayo isang low pressure area at kaninang alas tres ng hapon, ito'y tinatayang nasa layong four hundred twenty-five kilometers west-northwest ng Coron, Palawan. Ang nasabing low pressure area ngayon hindi natin inaasahan na maging bagyo bago ito lumabas ng ating area of responsibility. Ngunit may malaki itong posibilidad na maging bagyo over the, uh, West Philippine Sea. Ibig sabihin, ito ay kikilos papalayo ng ating bansa. Samantala, nakakaapekto pa rin ang ating habagat dito sa Katimugang Luzon, Visayas at Mindanao. Magpatuloy pa rin inaasahan natin ang maulap na papawirin na may kalat-kalat na mga pag-ulan at pagkulog dito sa may Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa kasama na ang buong Kabisayaan at some parts of, uh, Northern Mindanao, Caraga, Zamboanga Peninsula ay inaasahan pa rin natin na magkakaroon niya ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na pag-ulan. May magandang balita naman sa mga kababayan natin dyan sa Katimugang, ah, sa Hilagang Luzon o sa Northern Luzon area dahil inaasahan pa rin natin ng maaliwalas na panahon maliban lamang sa mga pulo-pulong mahihinang pag-ulan. At yan ang latest mula rito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Raymond Ordinario nag-uulat.
Maraming salamat, Raymond Ordinario ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Pinakamataas na kaso ng COVID nineteen sa buong mundo na itala ng World Health Organization. At U S President Trump handang makipagdebate kay U S Presidential Candidate Biden. Narito ang mga detalye mula kay Mari Boyles.
Naitala ng World Health Organization o W H O ang record high one-day increase sa global COVID nineteen cases. Ito'y matapos maitala ang three hundred thirty-eight thousand seven hundred seventy-nine na kaso ng COVID nineteen sa loob ng twenty-four oras. Batay sa ulat, naitala ang pinakamaraming bagong kaso sa India na umabot sa seventy-eight thousand five hundred twenty-four na sinundan ng Brazil na may forty-one thousand nine hundred six at United States na nagtala naman ng thirty-eight thousand nine hundred four new infections. Nalagpasan ng kasalukuyang record ang unang record high tally na umabot sa three hundred thirty thousand three hundred forty na naitala noong October two. Samantala, umabot na sa mahigit thirty-six point seven million ang kabuuang bilang ng COVID nineteen cases sa buong mundo. Sa nasabing bilang, mahigit isang milyon ang nasawi, habang twenty-seven point six million na ang gumaling. Sa iba pang balita, nakahanda si United States President Donald Trump na makipagdebate sa kanyang Democratic presidential bid rival na si dating U S Vice President Joe Biden. Sa inilabas na campaign statement ni President Trump, binigyan diin niya na kung makansela ang mga nakatakdang aktibidad sa susunod na linggo, ay handa siyang sumabak sa isang debate laban kay Biden. Matatanda ang una nang sinabi ng presidente na hindi siya sasabak sa kahit anong debate laban kay Biden kahit papalapit na ang eleksyon sa Estados Unidos na nakatakda sa Nobyembre tres. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, Pangulong Duterte nagpatawag ng special session sa Kongreso. Self-learning modules, tiyak ang kalidad kahit may mga mali ayon sa DepEd, at dalawang N P A sugatan sa engkwentro sa Misamis Oriental.
Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na F E B C P H Stream. Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa kapapasok lang na balita, nagpatawag ngayong araw si Pangulong Rodrigo Duterte ng special session sa Kongreso sa October thirteen hanggang October sixteen ngayong taon. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, layunin nito na ituloy ang deliberasyon sa panukalang twenty twenty-one national budget at maiwasan din ang mga posible pang pagkaantala sa pagpasa ng panukalang pambansang pondo.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, hindi natuwa si Pangulong Duterte sa usapin ng term sharing dahil pakiramdam niya ay nalinlang siya ni Speaker Cayetano. Alamin natin ang kabuang detalye mula kay Eddie Galvez.
Panlilinlang ang naramdaman ni na Pangulong Rodrigo Duterte at Marinduque Representative Lord Allan Velasco sa naging aksyon ni Speaker Alan Peter Cayetano na panatilihin ang kanyang pwesto sa kabila ng isang term sharing agreement kay Velasco kung saan ang Pangulo mismo ang nag-broker. Ayon kay Velasco, kitang-kita niya ang galit ng punong ehekutibo nang pribado silang magkita noong October five o limang araw matapos maghain ng resignation si Cayetano, subalit nireject ito ng mayorya sa Kamara. Sinabi ng Pangulo kay Velasco, "Lord, hindi lang ikaw ang napahiya rito, tayong dalawa." Nanawagan ng Pangulo sa miyembro ng House of Representatives na huwag hayaan manaig ang political interest na maaaring makaapekto sa pagpasa sa four point five trillion national budget para sa twenty twenty-one. Samantala, hiniling ni Velasco kay Cayetano na buksan muli ang sesyon at ituloy ang budget deliberation upang sundin ang kahilingan ng Pangulo na ipasa ang budget sa tamang panahon at gawing legal at constitutional. Eddie Galvez, S A B C News, Kamara.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, tiniyak ng Department of Education o DepEd na sumailalim sa Quality Assurance Inspection ang mga ipinamahaging self-learning modules sa kabila ng mga mali sa nilalaman nito. Ayon kay Education Undersecretary Tony Umali, agad nilang aaksyonan kung mayroong mali sa mga self-learning modules. Welcome rin aniya ang mga pambabatiko sa kanilang departamento. Maaalalang mula nitong pasukan noong October five ay may mga netizen na na nagbabahagi ng ilang kamalian at kakulangan sa mga module ng estudyante.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, bibisita si Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Junior sa China ngayong araw, October nine hanggang October ten. Hindi nito idinetalye ang pakay sa pagtungo sa nasabing bansa. Ayon naman kay Chinese Foreign Ministry spokesperson Hua Chunying, inimbitahan ang kalihim ni China State Councilor at Foreign Minister Wang Yi.
Balitang Bayan.
Dalawa ang sugatan sa miyembro ng New People's Army sa bagong engkwentro ng N P A at militar sa Misamis Oriental. Ayon kay fifty-eighth Infantry Battalion Philippine Army spokesperson First Lieutenant Jefferson Mariano, base ito sa report ng ground commander dahil sa mga marka ng dugo na nakita sa encounter site. Unang nagkasagupa ang dalawang grupo sa bayan ng Claveria at sinundan ang engkwentro sa bayan ng Balingasag kung saan rumesponde ang militar matapos naganap ang panibagong insidente ng panununog ng mga rebelde.
Sinunog ng aabot sa sampung rebelde ang isang dump truck at isang backhoe. Patuloy pa rin ang pursuit operation laban sa mga ito.
Hudyat Palakasan.
Philippine Football Games idaraos sa bubble at McGregor at Poirier maghaharap ngayong taon. Alamin natin ang detalye mula kay Bong Chica.
Nagsagawa ang Philippine Football League o P F L ng ocular inspection sa mga lugar na nais nilang idaos ang kanilang bubble games. Ayon kay P F L Commissioner Coco Torre, isa sa kanilang tinitingnan ang Seda Nuvali sa Santa Rosa City, Laguna. Titiyakin anya nilang magiging ligtas sa mga lugar para sa mga manlalaro. Target ng P F L na magsagawa ng bubble format na isa sa mga requirement ng I A T F para payagan silang makapagdaos ng torneo. Samantala, tinanggap na ni dating U F C featherweight at lightweight world champion Conor McGregor ang hamon ni dating interim lightweight champion Dustin Poirier. Kinumpirma ng Irish fighter sa kanyang Twitter ang kanyang pagtanggap ng hamon. Nakasaad sa kanyang tweet na maaari niyang makaharap si Poirier sa November twenty-one, December twelve at nineteen. Unang nagharap ang dalawa noong twenty fourteen kung saan tinalo ni McGregor si Poirier sa first round sa pamamagitan ng technical knockout sa U F C one seventy-eight. Tinalo naman ni Poirier ang mga malalaking pangalan sa U F C tulad nila Eddie Alvarez, Anthony Pettis, Justin Gaethje at Max Holloway. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica, nag-uulat.
Hudyat Balita.
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita twenty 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 Rules, solusyon para maiwasan ang eye strain. Face-to-face trainings and assessments ng TESDA para sa outbound O F Ws pinahintulutan na ng I A T F. At singil sa kuryente ng Meralco tataas ngayong buwan.
Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng F E B C Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na F E B C P H Stream. Ang F E B C Philippines ay kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hudyat, Pangunahing Balita.
Nagbigay ng payo sa publiko ang Philippine Academy of Ophthalmology President para maiwasan ang pagkakaroon ng dry eyes ngayong new normal. Alamin natin ang detalye mula kay Neray Sarmiento.
Pinayuhan ng publiko na sundin ang twenty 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 rule para maiwasan ang eye strain. Ayon kay Philippine Academy of Ophthalmology President Doktora Maria Margarita Latluna, bahagi na ng new normal ang virtual meetings o madalas na paggamit ng mga gadgets kung saan nabababad ang mga mata. At dahil sa sobrang mahabang exposure ng mga mata sa gadgets, ay posibleng magdulot ito ng fatigue o dry eyes. Kasama sa mga sintomas ng dry eyes ay panunuyo ng mga mata, Pangangati, tila naiirita o burning sensation, namumugto ang mga mata, sakit sa ulo at lumalabong paningin. Para maiwasan ito, dapat gawin ang twenty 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 rule. Kailangang ipahinga ang mga mata ng twenty seconds sa kada twenty minutes sa pamamagitan ng pagtingin sa isang bagay na may dalawampung talampakan ng layo. Layunin nito na maiwasan ang nearsightedness. Nagpaalala rin ng doktor na huwag kusutin ang mga mata kahit gaano pa ito kakati. Neray Sarmiento, F E B C News.
COVID nineteen Watch.
Pinapayagan na ng I A T F ang face-to-face trainings at assessments ng Technical Education and Skills Development Authority o TESDA para sa overseas Filipino workers na paalis ng bansa para makapagtrabaho. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, base ito sa inilabas na Resolution number seventy-eight ng I A T F kahapon. Sa ilalim ng Resolution seventy-eight, pinapayagan ang pagsasanay ng Technical Vocational Institutions at Tech TESDA Technology Institutions sa mga lugar para sa outbound overseas Filipino workers na nasa ilalim ng General Community Quarantine o may mas mababa pang quarantine qualification. Alinsunod ito sa mga panuntunan ng TESDA at minimum public health standards. Kabilang sa mga training at assessment ay para sa domestic work, caregiver, housekeeping qualifications at catering sa mga barko. Aniya, layunin nito na maisulong ang ingat buhay para sa hanap buhay ng mga Pilipino ngayong panahon ng COVID nineteen pandemic.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, Court of Appeals Associate Justice Rosario hinirang ni Pangulong Duterte bilang bagong mahistrado sa Supreme Court. Nagbabalik si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Itinalaga ni Pangulong Duterte si Court of Appeals Associate Justice Ricardo Rosario bilang bagong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. Ito ang kinumpirma ni Executive Secretary Salvador Medialdea. Papalitan ni Rosario si Associate Justice Jose Reyes Junior na nagretiro noong Setyembre labing walo. Sa ngayon, labing lima na ang appointees ni Pangulong Duterte sa Supreme Court, ngunit apat sa kanila ang nagretiro na sa serbisyo. Si Rosario ang kukumpleto sa fifteen-man tribunal kung saan labing isa sa kanila ay appointees ni Pangulong Duterte. Si Justice Rosario ay nagtapos ng abogasya sa Ateneo de Manila University at nagsilbi sa Makati City Regional Trial Court bago na-promote bilang Court of Appeals Associate Justice noong taong two thousand five. Heidi Bernardo Sampang, F E B C News.
Hudyat Kalakalan.
Magtataas ng singil sa kuryente ang Meralco ngayong Oktubre. Ayon sa Meralco, tataas ng twelve centavos per kilowatt per hour ang singil sa Oktubre dahil sa pagtaas ng generation charge. Simula noong Mayo, ngayon lamang muli nagkaroon ng pagtaas sa overall rate ng Meralco. Dahil sa bahagyang pagtaas, ang mga consumer na kumukonsumo ng two hundred kilowatt hour ay may dagdag na twenty-four pesos sa kanilang bill. Sa mga kumukonsumo naman ng three hundred kilowatt hour ay thirty-six pesos ang dagdag sa kanilang bill. Nasa forty-eight pesos naman ang dagdag kung ang konsumo ay four hundred kilowatt hour at sixty pesos para sa dagdag na konsumo sa kumukonsumo ng five hundred kilowatt per hour. Samantala, nakatakdang maglabas ang Bangko Sentral ng Pilipinas ng ruling sa digital banking. Alamin natin ang detalye at iba pang balitang kalakalan mula kay Ruby Poyos.
Maglalabas ang Bangko Sentral ng Pilipinas o B S P ng mga panuntunan sa digital banking. Sinabi ni B S P Governor Benjamin Diokno na hindi kasama sa kasalukuyang kategorya ng bangko ang digital banking. Paliwanag niya, dahil nagbibigay ito ng financial products at services na naipoproseso sa pamamagitan ng digital platform at electronic channels. Ang digital banks o tinatawag din na neobanks ay may minimal o walang physical contact sa mga users. Posible aniyang maipapalabas na nila ang panuntunan sa digital banking sa katapusan ng twenty twenty. Posibleng ikonsidera muli ng Philippine Airlines o P A L ang planong pagtanggal sa two thousand four hundred nitong manggagawa dahil sa pagpapabuti ng mga prospect para sa airline industry. Ito ang inihayag ng P A L sa Department of Labor and Employment o DOLE. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello the third, bumubuti na ang sitwasyon sa airline industry at nagsisimula ng makabangon. Lalo na aniya na pinapayagan na ng kagawaran ang ilang manggagawa na makabalik sa kanilang trabaho abroad na mayroong maayos na health and safety conditions. Matatandaan na inanunsyo ng airline company na babawasan nila ang kanilang workforce ng hanggang thirty-five percent bilang bahagi ng recovery plan mula sa pagkalugi nila dulot ng pandemya. Samantala, maaaring hindi magbigay ng thirteenth month pay sa mga manggagawa ang mga negosyo at kumpanya na distressed, ayon sa Department of Labor and Employment. Ayon kay Labor Secretary Silvestre Bello the third, exempted sa pagbibigay ng thirteenth month pay sa kanilang mga manggagawa ang isang company o business establishment kapag ito distressed. Magsasagawa ang kagawaran katuwang ang iba pang ahensya ng discussion o review kung paano ika-classify isang kumpanya na distressed. Dagdag pa ng kalihim, maaaring sumailalim sa dialogo ang labor and management para talakayin ang arrangements sa pagbabayad ng benepisyo. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa forty-eight pesos and thirty centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa five hundred sixty-two point three seven million U S dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng Mga Awit, Kabanatang apat, Talatang walo. Sa aking paghiga, nakakatulog ng mahimbing, pagkat ikaw, Yahweh, ang nag-iingat sa akin.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng F E B C Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng F E B C Philippines, kasapi ng K B P, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas sais bente singko ng gabi.
Upang makaiwas sa COVID nineteen, di na po kailangang lumabas para pumunta sa bangko.